Ayan, okay na. So sa lababo, ayan, ganda. Ganda ng pagkakalagay natin ng lababo. Lapat na lapat mga kares yan. Sa ating cabinet. Okay na. So hydraulic. Diba? Diba? So, ganda mga kares, yung uh, gray tsaka white. So, yung C R ay okay na. Ayan, so ating uh, sahig, uh, babasahin na lang to para matanggal yung mga dumi. Sa ating gate. So, itong ating gagawing tindahan ni Mama, okay na. So, sa harap. So, ayan ang kadugtong ng chapel mga kares. Ito yung extension na pakyaw natin. Ayan. So, okay na. Konting linis na lang. Ah, diba? So, simpleng, uh, simpleng uh, kitchen cabinet, pero parang elegante sa kulay mga kares. So, yung handle niya, uh, mumurahin lang po ito. twenty pesos kasi naghanap ako talaga ng mura. So, twenty pesos lang po itong kanyang handle. Yan. So, okay na. Okay. Maganda rin yung kanyang space. So, yan. Sakto lang. Ayan, uh, natapos din mga kares itong ating uh, simpleng uh, kitchen cabinet. Yan. So, ako yung nagpintor, ako yung uh, gumawa. So, kahit pa, kahit simple lang siya, maganda naman. Diba? So, naganda ako sa ganitong kulay mga kares. So, kulay sa sarap. So, hanggang dito muna mga kares. Abangan nyo na lang ako sa kabilang project. So, sa, sasama tayo sa kapatid ko. Habang wala pa tayong uh, sariling project. So, okay na ang ating ko. So, sa wakas natapos din mga kares. Tapos din.
So kahit ubos na yung budget ko, budget dito, uh, yung uh, pakyaw ko mga R S, uh, tinapos pa rin natin ng uh, maayos. Ano, kahit uh, hindi tayo veterano sa pintor. So may mga kaibigan na tayong vlogger na mapapanood. So yan, nandito muna mga R S. Abangan nyo na lang po sa susunod kong uh, vlog. Paki-follow naman po, paki-like sa aking uh, uh, YouTube channel. Paki-subscribe naman po kung bago ka pa lang sa aking channel. Ayan. So, ganda. Susulyapan natin hanggang sa huli. Dito na lang muna mga R S. Uh, shout out sa mga nagtsatsaga sa video ko. So, God bless. Ingat, ingat po palagi. God bless sa lahat. See you on uh, next project.